Ashrafil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga kapatid sa Islam, nandito na po tayo para magbigay ng Islamikong pagpapayo patungkol ito sa lahat tayo ay nagugutom, bukod na lang sa pinakain ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, mga kapatid sa Islam, ito ay isa sa mga biyaya ng Allah Subhanahu wa Ta'ala na binibigyan po tayo ng kaalaman na tayo ay walang-wala talaga kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na tayo ay nangangailangan sa may kapal, nangangailangan sa may kapangyarihan ng lubos. Kaya ang Allah Subhanahu wa Ta'ala, pinapaano talaga natin, nilalagay natin si Allah Subhanahu wa Ta'ala sa kanyang kalalagyan, ang tamang kalalagyan ng Allah Subhanahu wa Ta'ala na siya po ang tagapagbigay, siya po ang tagapagpanustos. Ha? At tayo ay mga alipin lamang ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaya kapag ang tao, mga kapatid, kapag ganon ang kanyang pag-iisip, ay nasa tamang landas po siya. Nasa patnubay siya ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kasi tingnan natin, mga kapatid, sa mga pangyayari sa panahon natin. Ha? Meron ditong isang hadith na inulat ni Abu Dar. Ha? Sa hadith niya, sabi dito, An Abi Dar, anna Nabi sallallahu alaihi wasallam qal, fima rawa anillahi tabaraka wa ta'ala annahu qal, ya ibadi, inni haramtu dhulma ala nafsi wa ja'altu bainakum muharraman fala tadhalamu. Ya ibadi, kullukum dalun illa ma hadaitahu fastahdini ahdikum. Ya ibadi, kullukum ja'iun illa man at'amtuhu fastat'imuni ut'imkum. Diyan sa hadith na yan, mga kapatid, na inulat ni Abu Dhar na sinabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na inulat o sinabi mismo ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibig sabihin hadith qudsi. Ha? Sabi niya, o aking mga alipin, tunay na ipinagbawal ko sa aking ang pang-aapi sa aking sarili at ipinagbawal ko rin sa inyong pagitan. Kaya't huwag niyong aapihin ang isa't isa o aking alipin. Lahat kayo'y naliligaw maliban sa sino mang aking ginabayan. Kaya't humingi sa akin ng patnubay ay at kayo'y aking papatnubayan. O aking mga alipin, lahat kayo ay nagugutom maliban sa sino mang aking pinakain, kaya't humingi sa akin ng pagkain at kayo'y aking papakainin. At ang hadith ay napakahaba. Kaya dyan, kukunin lang natin mga kapatid, hadith na ito ay galing sa Muslim. Lahat po tayo'y nagugutom. Ano ibig sabihin niyan? Tayo, kaya naman natin magbungkal ng lupa, kaya naman natin kumain sa pamagitan natin mga sariling kamay, sariling sikap, sa sariling trabaho, sa sariling talento. Pero, wag na wag mo sana gamitin yan mga kapatid, na ipagmamalaki mo kay Allah subhanahu wa ta'ala. Dapat magpakumbaba ka pa rin. Kahit pinagkalooban ka na ng Allah subhanahu wa ta'ala ng mga kasangkapan para makakain, hindi mo pa rin dapat gawin yan sa paglagay na ikaw mismo nagpapakain sa sarili mo, audubillah. Dapat kay Allah pa rin. Koneksyon natin kay Allah subhanahu wa ta'ala, alipin at amo. Ha? Kasi kung hindi mo yung gagawin, marami talagang maligaw mga kapatid. Kahit sa ano, kahit sa Quran, manistag na, arahustag na, sabi niya, nakita yung sarili na siya ay wala na siyang gusto. Lahat kaya niyang gawin, may ano na niya, kaya niya mag-isip siya. Mali po yan mga kapatid, kasi nga itatapon talaga yan sa impyerno mga ganon. Sa sobrang pagmamalaki, kung iisipin mo, nga? Oh, example na lang, bigyan ko ng example. Ngayon, bagyo sa atin. Ha, kung wala kang Allah, walang Diyos sa buhay mo, isipin mo talaga ang iyong mga pananim, ha, binigyan mo na ng abono, ha, naghihirap ka talaga, pinaghirapan mo, pinagpaplano mo para hindi mabasa ng ulan. Lahat ng mga pagpaplano, grabe na talaga ang pagpaplano mo mga kapatid. Ano ka talaga, bihasang-bihasa ka talaga sa pagpananim. Alam na alam mo ang oras ng baha, oras ng ulan, ha, para meron kang anihin, para meron kang kikitain, meron kang makain, o ano pa dyan. Ganun ang pag-iisip mo. Ang masamang palad mga kapatid, pinuputol mo ang ugnayan mo kay Allah subhanahu wa ta'ala. Hindi mo kinikilala, hindi mo ginagalang ang Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya isipin mo lang ang sarili mong talento, akala mo ikaw ang gumawa lahat-lahat yan. Eh kung ayaw o kaya hindi pinahintulutan ng Allah, ay tsak wala ka talagang mapapala. Tignan nyo, bumagyo. Subhanallah, tagtuyot, tapos naging tag-ulan, tapos tagbagyo, lahat lalang ng kalamidad mga kapatid. Ha, kung hindi mo kinikilala si Allah subhanahu wa ta'ala, ganun ang ipaparamdam sa atin.
Kaya maraming leksyon dapat makuha natin. Na kung hindi tayo pakainin ng Allah, hindi tayo humingi sa Allah ng pagkain, subhanallah, ano na lang mangyari sa atin? Hindi ka talaga papakainin ng Allah. Paulanan yan ang paulanan. Alam naman natin, malaking kapahamakan o malaking kapinsalaan sa mga taniman kapag maraming tubig. Eh kung na ano yan sila, nalunod lahat ng mga pananim, subhanallah, wala talagang tutubo. Eh sobrang tag-init din, wala rin tutubo. Kaya kung ganun pala mga kapatid, itaas mong kamay mo. Magdua ka kay Allah subhanahu wa ta'ala. Ha? Hingi ka kay Allah subhanahu wa ta'ala na sana, Ya Allah, pakainin mo po kami. Ya Allah, pakainin mo kami sa araw-araw namin, pang-araw-araw namin. Kaya ganun lang na panalangin mga kapatid. Ha? Pasalamat po tayo, nakilala natin si Allah. Ang iba nananalangin ng ganun, pero kay Jesus naman sila nanalangin. O sa mga rebulto. Subhanallah. Tayo, Muslim na po tayo. Kilala natin ang Allah. Ha? Doon tayo nananalangin. Itaas mong kamay mo, manalangin ka doon. Kasi nga, napakalinaw dito sa hadith mga kapatid. Lahat kayo'y nagugutom. Tingnan nyo, nagugutom. Lahat tayo nagugutom. Ha? Yun pa lang, isang example pa lang yun. Pangalawang example. Ha? Kita mo isang tao, o, tinanggal sa kanya ang lasa. Ha? Hindi na siya makakalasa. Bagkus niluluwal niya ng pagkain yun, ito napakasakit mangyari sa buhay ng tao. Kayang kumain, may pera nga siya. Kaya niyang abot ang pagkain pero hindi niya na makain-kain. Kasi nga niluluwal ng katawan, auzubillah, niluluwal ng kanyang tiyan. Ayaw tumanggap ng pagkain. Nakikita mo talaga ito sa mga may sakit. Ang may sakit na yan, bata pa, malakas pa, pero hindi makakain mga kapatid, nakakalungkot talaga. Ha? Kaya dinilagyan na lang talaga ng gamot. Ha? Pinapadaan na lang sa mga ugat. Ha? Para mayroong sustansya ang katawan, para makakuha pa rin ng nutrients. Ganun. Kung walang ganun, mga gamot na yan, subhanallah, ano na lang mangyari sa tao? Malnourished, o sakitin, at masama pa, baka mamatay pa. Kasi nga, tinanggal sa kanya ang lasa ng pagkain o kaya hindi na siya makakakuha o makakapasok ng mga pagkain sa kanyang katawan. Allah musta'an. Kaya nakakalungkot, ganun na ganun. Kahit pala kaya mo, darating din ang panahon mga kapatid. Wala ka ngang sakit, pero hindi ka na makakain. Ha? Kita mo eh, sa mga matatanda, ganun ang nangyari sa iba eh. Ha? O, higa na lang ng higa, hindi nakakain, 3 araw, tiyak. Siyempre naman kapag ang tao, oh, nangihina, atake sa puso talaga yan, o kaya mamamatay na lang yan. Ha? Kasi nga, kaya si Islam, isipin mo talaga yung lahat tayo nagugutom.
At humingi tayo, sino man nagpapakain? Siyempre si Allah, doon tayo humingi ng pagkain. Kay Allah subhanahu wa ta'ala. Alam nyo mga kapatid, kung ganun ang pag-iisip mo, kahit pagbungkal mo ng lupa, ganun ang pag-iisip mo, Allahu Akbar, pagpalain ka nawa kapatid. Ang Allah subhanahu wa ta'ala, hindi kanya kalilimutan. At alam naman natin mga kapatid, na ang isang alipin, kapag ang kanyang palagay sa Allah mabuti, Allahu Akbar, mabuti rin ang ibibigay sa iyo ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ibig sabihin, napaka-positibo mong tao. Ha? Iniisip mo talaga ang Allah subhanahu wa ta'ala. Na? Iniisip mo talaga ang biyaya ng Allah subhanahu wa ta'ala na ibibigay sa iyo. Ha? Kaya sa ano na ito mga kapatid, ang nagugutom dyan, huwag mong isipin na kailangan ko si tatay ko para pakainin niya ako. Subhanallah. Kung gano'n ang pag-iisip mo, kailangan magulang mo para pakain. Eh kung ginawa ng Allah subhanahu wa ta'ala, ha, nawalan ng trabaho ang mga magulang mo, ano na lang mangyari sa inyo? Eh kung inasa mo doon lahat-lahat, wala kang Allah. Subhanallah. Gutom na gutom ka pa, tapos sinisisi mo pang magulang mo, bagkus sisihin mo pang Diyos. Itong napakamasamang baitang na yun talaga yan eh. Pinakamasamang baitang yan. Nasisihin mo ng Diyos. Kasi nga wala eh. Pinuputol nila ang, kaya kapag makakain po tayo, pasalamat talaga tayo kay Allah subhanahu wa ta'ala. Kahit itlog lang yan. Ha? Kahit itlog lang makain mo mga kapatid, kung kinain mo, napasok sa katawan mo, nakakuha ng sustansya ang katawan mo, pasalamatan mo na si Allah subhanahu wa ta'ala. Ha? Sa ibang lugar nga eh, gutom na gutom, katulad sa mga ibang, sa gera, sa mga kalamidad, may mga lindol, bagyo, subhanallah. Kahit dilatas, hindi sila makakakain mga kapatid. Kasi nga, ubos na ubos na. Alam nyo, kapag ang tao sa loob ng isang araw, kapatid, wala nang mabili, wala na siyang, walang tanim, walang manghayop, magugutom talaga yan. At hindi nila masikmura makita ang kanilang mga kamag-anak na gutom-gutom. Kaya ang gagawin nila, magnakaw na lang, pupunta sa mall, sisirain ang mall para makuha lahat ng mga pagkain doon. Ito, hindi ito biro-biro mga kapatid, hindi ito joke-joke. Bagkus nakita talaga ito ng mga mata natin sa balita. Na ano nila, pinuntahan talaga nila ang department store, pinagsisira nilang gate doon. Pati nga refrigerator eh, tinangay ng mga tao. Ganun na ganun mga kapatid.
Kasi nga, ganun ang gutom. Ay, kung hindi ka pahingi kay Allah subhanahu wa ta'ala, kahit mano. Ha? Kaya tignan nyo, ang iba na naman, kung hindi sila humihiling sa Allah, may maraming nga pagkain. May mga manok, may fried chicken, pinakamasasarap na pagkain na sa table nila, sa mesa nila. Pero nawalan na siya ng gana. Kasi nga, nagsawa, subhanallah. Ha? Hindi na siya makakatikim ng sarap ng mga pagkain kahit kakaunti. Nagsawa na siya eh. Gusto, puro na lang manok, puro na lang baka, puro na lang prutas. Nagsawa siya, gusto niya iba, iba, iba. Ha? Kaya sa atin, alhamdulillah, kahit magsabi ka lang ng alhamdulillah, malaking bagay na yun eh. Inaalala mo si Allah subhanahu wa ta'ala. Nagsabi ka ng bismillah, inaalala mo si Allah subhanahu wa ta'ala. Ha? Ay, kaya wag na wag niyo talaga putulin ang dua, mga kapatid. Pati yan sa pagkain, kahit maliit na bagay yan. Ha? Dapat ipasalamatan mo yan kay Allah subhanahu wa ta'ala. Ha? Lalo na example sa mga naalala ko rin, meron tao na maselan sa pagkain. Hindi makakain ng ibang pagkain katulad ng mga seafoods, nagkakaroon siya ng allergy. Kayang kumain pero nagkakaroon nga siya ng allergy, nagkakasakit siya. Subhanallah. Ha? Kawawa talaga, sisukay niya, hindi mo maano eh. Awang-awa ka talaga tumingin sa kanya. Sinusuka niya talaga na hindi niya kayang gumalaw. Ha? Napapawisan pa siya. Ha? Tapos diwal ng diwal siya. Kaya nakaano yan mga kapatid, alarming masyado. Kaya bilang Muslim, idua natin kay Allah kasi nga sa hadith napakalinaw naman to. Ha? Sa hadith, ha, aking papakainin. Ha? Papakainin tayo ng Allah subhanahu wa ta'ala ang sino man humihingi sa kanya. Allahu Akbar. Kaya ang ano na yan, ito ang humihingi ng pagkain mga kapatid kay Allah, papakainin ng Allah subhanahu wa ta'ala. Kasi nga kapag ang Allah subhanahu wa ta'ala magano siya, gagawa siyang paraan, subhanallah, makakalabas ka talaga sa mga problema. Papalambutin ang mga tao sa pagbibigay. Tulad na lang, example na lang, bigyan ko example. Si Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, na nakita niyang ibon, sabi niya, kung ang mga tao ay nananalig kay Allah subhanahu wa ta'ala katulad sa ibon na ito, ha, ay mabubusog siya, kalalabas ang ibon ng umaga at babalik na busog. Kaya ganun na ganun mga kapatid, ating pananalig at tawakkul kay Allah subhanahu wa ta'ala. Ha? Kaya Tingnan, isang pula lang, mga ibang hayop nga, tingnan yung ibang hayop, gagamba. Oh, ang gagamba, subhanallah. Lalagay siya ng kanyang bahay dyan. Alam naman natin, ang pinakamahinang bahay ay bahay ng gagamba. Yun ang sinabi ng Allah. Bahay ng gagamba, napakahina yan, napakarupok. Pero doon siya umaasa sa kanyang makakain. Allahu Akbar. Kaya hindi siya pinababayaan ng Allah. Pinaparami talaga ang mga lamok. Alam naman natin, pinapatay natin ang mga lamok araw-araw. Pero hindi rin maubos-ubos. Kahit anong gawin mo. O, maglagay ka ng pesticide, o ano pa dyan, mga spray, o lahat ng mga nanatiling tubig, binubuhos mo. Pero meron pa rin mga lamok. Ha? Kasi nga, yun nga eh, pagkain kasi yan sa mga nananalig kay Allah subhanahu wa ta'ala, tulad ng mga gagamba. Ha? Basta gumawa ka lang ng paraan, kapatid. Ha? Kung gagawa ng paraan, tapos nananalig ka kay Allah, Allahu Akbar, tutulungan ka talaga ng Allah subhanahu wa ta'ala. Kasi ang iba kasi napaka-negatibo talaga. Ha? Negatibo na, wala pang ginagawa, batugan pa, auzubillah. Kaya tuloy, sisihin lang nila si Allah subhanahu wa ta'ala, eh, wala ka namang ginawa eh. Si ano nga, si Maryam. Si Maryam, nung nanganak siya kay Isa alayhi salam, kay Jesus, inutusan niya siya ni Allah subhanahu wa ta'ala, yanigin mo ang puno ng nakhla, ang nakhlang dates. Kasi nga mahuhulog ang mga hinog ng mga dates. Allahu Akbar. Kaya yun ginawa niya, ibig sabihin gumawa ka talaga ng paraan. At iano mo na, isa alam mo na lang yan. Basta gumawa ka ng paraan, mayroon kang dahilan para makakuha ka ng dahilan din. Allahu Akbar. Kasi dahilan yan eh. Ang Allah subhanahu wa ta'ala, binigyan tayo ng kaalaman. Ha? Tinuruan tayo ng merong tinatawag na future, merong present, merong past. At tinuro sa ating tatlo na yun. Oh, pasok yan lahat sa kadar ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ha? Kaya dahil sa pinaunang kaalaman ng Allah subhanahu wa ta'ala, nagkakaroon po tayo ng idea, na meron tayong nalaman. Ha? Kaya gumawa ka ng paraan, inshallah mga kapatid. Kahit paglagay mo lang nagpunla ka lang ng isang tanim, ha? Tapos tumubo yan, maraming bunga yan. Basta iano mo lang kay Allah subhanahu wa ta'ala, idua mo. Ay Allah, sana pakainin mo kami. Ya Allah, sana tumubo ang tanim na ito at mamunga ng marami. Ayun, basta nagtanim ka. Ganon din ang paraiso mga kapatid. Lahat doon mga kapatid, ay papakainin ng Allah subhanahu wa ta'ala at hindi na talaga magugutom.
Makakainom ka doon ng kautar, hindi ka na mauuhaw hanggang kailanman, hindi ka na mauuhaw doon. Kung makakain ka ng pagkain doon, kakain ka lang hindi sa gutom. Dahil sa pagnanasa na lang, Allahu Akbar, tingnan niyo sa paraiso, iba na naman doon. Kakain ka lang doon kasi gusto mo lang. Ha? Pinagnanasahan mo kumain ng babana o saging o ano pa dyan. Hindi ka talaga papagutumin ng Allah subhanahu wa ta'ala kung nandoon ka na sa paraiso. Eh pero ngayon, dito pa lang tayo sa mundo. Oh, kailangan na kailangan natin si Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya nagtatrabaho tayo. Pero huwag mong isipin, example lang sa trabaho, isipin mo itong kumpanya ko, ito nagpapakain sa akin. Subhanallah, instrumento lang yan sila. Kagamitan lang yan sila para ipaabot ng Allah subhanahu wa ta'ala ang kanyang biyaya, ang kanyang pagpapala. Kaya wag na wag mong putulin talagang relasyon mo kay Allah subhanahu wa ta'ala. Ha? Ang iba na naman, nagpapasalamat nga, oo, alhamdulillah, magandang gawain yung papapasalamat ka. Pero papasalamatan mo talaga una-una sa lahat si Allah subhanahu wa ta'ala. Ha? Kapag ginawa mo yan, nasa tamang landas ka po, kapatid. Nasa tamang paniniwala ka po. Na inshallah, inshallah, makakapasok ka talaga sa kaharian ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ha? At ibubuhos niya lahat ng pagpapala para sa iyo. Kasi nga, nasa tama kang landas. Ikaw po ay nagpapakatuwid. Ikaw po ay nagpapakabuti dito sa mundo. Ha? Kaya ang pag-alala natin kay Allah subhanahu wa ta'ala, kahit simpleng bagay lang po yan, unawain natin ng lubusan para makapasok po tayo sa kalugod-lugod na lugar. Yon ang paraiso. Allahu Akbar. Ha? Lahat masisiyahan doon. Ha? Kaya lahat isipin natin yun, magugutom talaga tayo, kapatid. Ha? Gutom talaga tayo. Ha? Kasi kahit nasa lagi kang busog, ha? Kahit nasa busog ka lagi, ano pa rin yan, kung kukunin niya ng Allah subhanahu wa ta'ala, magugutom ka talaga. Kaya ang ano dito ng hadith, mga kapatid, ang aral talaga dito, ang kanyang pangaral ay maghingi talaga kay Allah subhanahu wa ta'ala. Kung araw-araw ka humihingi kay Allah, Allahu Akbar, tamang tawang gawain yan. Ha? Alam naman natin sa Islam, hindi naman pwede na umasa ka lang umasa sa ano, sa mga bagay-bagay. Dapat ikaw ang gumawa. Eh, ganun ang katuruan sa atin eh. Kung umasa tayo kay Allah subhanahu wa ta'ala, walang problema kasi siya mangyaman. Eh, kung inasa mong buhay mo sa ibang tao, tsak, Mawalan talaga sa iyo ng gana yun. Bagkus, iano ka pa, susumbatan ka pa sa kanyang mga bigay, sa kanyang mga kawanggawa, lahat-lahat ng mga ano niya, susumbatan ka na ng tao na yun. Pero kung kay Allah subhanahu wa ta'ala, nanalig ka kay Allah, gumawa ka pa ng paraan, Allahu Akbar. Ang Allah subhanahu wa ta'ala ay siya mismo ang magbigay sa inyo. Kaya <clears throat> Allahu Akbar sa mga ganitong mga aralin, mga kapatid. Ito ay napakasimpleng aralin lang po ito, ha, na tinuturo ng ating relihiyon. Mismo si Allah subhanahu wa ta'ala mismo nagsabi ito kasi hadith qudsi ito eh. Na, alam naman natin hadith qudsi, ha, si Allah mismo ang nag-narrate. Ha, tapos narinig ng propeta at binalita niya sa kanyang mga kasamahan. Ha? Kung ano pa, parang ano na to eh, katulad sa Quran. Pero hindi lang ito sinusulat sa Quran, ano lang sa hadith lang. Kasi nga, hindi pinapasulat ng Allah subhanahu wa ta'ala sa kanyang banal na aklat. Ha? Pero salita rin to ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ha? Inshallah, sana meron kang napulot ang aral, mga kapatid. Hanggang dito na lang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.